Guys. Morning, plants. Good morning sa akong mga plants. Magdidilig po ako. Luya lagi ni siya. Wala nung nilipat ko yan. Oh. Sa tubig kasi nakalagay. Maluya. Ito ang aking dilig. Itong peace lily, gusto lumalangoy sila sa tubig. May bulak na yan eh. May bulak. Gusto yan, lumalangoy sila sa tubig. Kung kulang sa tubig, lupaypay ang dahon niya.